Musika. Marami sa mga tao, pagkatapos ng edad na 60 ay unti-unting nawawalan ng kakayahang makatulog ng malalim. Nakatikim na sila ng mga sleeping pill, melatonin, at kahit mga herbal tea, ngunit nananatiling maikli at balisa ang tulog. At sa tuwing umaga ay pagod na pagod, ang pakiramdam na para bang hindi man lang nakapagpahinga. Ang nakakagulat ay isang pamilyar na sangkap sa kusina, ang bawang, ang maaaring siyang susi upang lubos na mapabuti ang kalidad ng kanilang pagtulog. Ang bawang ay hindi lamang pagkain. Ito ay isang tradisyonal na gamot na ginamit na sa loob ng libo-libong taon. At ngayon, kinumpirma na rin ng mga siyentipiko na ang bawang ay nakakatulong na mag-relax ang katawan, magpabawas ng nerbiyos, mag-regulate ng serotonin at suportahan ang natural na pagtulog ng walang kailangang gamot. Sa videong ito, ibabahagi ko ang apat na simpleng paraan kung paano mo magagamit ang bawang sa inyong tahanan para mapabuti ang inyong tulog. Lahat ng ito ay madaling gawin, ligtas at epektibo. At pinakamahalaga, ang ikaapat na paraan ay maaaring magpakita ng kapansin-pansing pagbaba pagkalipas lamang ng ilang araw. Kung mahalaga sa iyo ang iyong pagtulog, dapat kang manatili hanggang sa dulo ng video upang hindi mo malampasan ang pinakamahalagang bahagi. Ang bawang ay isa sa mga pinakalumang natural na remedyong kilala ng tao. Mula sa tradisyonal na Chinese medicine hanggang sa sinaunang Egypt, Greece at India. Ang bawang ay ginamit sa paggamot ng maraming karamdaman na may kaugnayan sa paghinga, pagtunaw at sirkulasyon. Ngunit kamakailan lamang natuklasan ng mga siyentipiko ang isa pang kahanga-hangaang benepisyo. Maaaring makatulong ang bawang na mapabuti ang kalidad ng tulog ng mga nakatatanda. Ang dahilan ay ang bawang ay naglalaman ng isang compound na tinatawag na allicin na siyang sangkap na nagbibigay ng malakas na amoy sa bawang at may banayad na nakaka-relax na epekto sa gitnang sistema ng nerbyoso. Ang allicin ay tumutulong na mapabuti ang daloy ng dugo, nagpapakalma sa heart rate at nagpagaan ng banayad na pagkabalisa bago matulog. Bukod pa rito, pinasisigla ng bawang ang katawan na pagtaasin ang produksyon nito ng serotonin, isang neurotransmitter na may mahalagang papel sa paggawa ng melatonin, ang hormone na kumokontrol sa iyong natural na siklo ng pagtulog. Kapag ang serotonin ay nailabas sa tamang dami, mas madaling makapasok ang iyong katawan sa isang estado ng pamamahinga at manatili sa malalim na tulog sa buong gabi. Hindi mo kailangang gumamit ng marami. Ang mahalaga ay ang tamang oras at tamang paraan. Isang maliit na butil ng bawang, isang baso ng gatas o simplang banayad na aksyon bago matulog ay maaaring magpadala ng malinaw na senyales sa iyong katawan na oras na upang magpahinga. Ang pinakakahangahangang bagay na magagawa mo ang lahat ng ito mismo sa inyong tahanan ng walang mga pill o espesyal na kagamitan. Pagkatapos nito, ipapakita ko sa inyo ang apat na paraan upang magamit ang bawang para sa mas mahusay na pagtulog. Ang unang tatlo ay napakasimple at maaari mong subukan ngayong gabi. Ngunit ang ikaapat na paraan ay maaaring talagang magpataka sa iyo sapagkat hindi lamang ito makakatulong sa iyo na makatulog ng mas mahusay, kundi nagdudulot din ng maraming benepisyo sa iyong pangkalahatang kalusugan. Ang unang paraan, at ito rin ang pinakasimple, ay ang paglalagay ng isang butil ng bawang sa ilalim ng iyong unan bago matulog. Ito ay isang lumang pamamaraang pangkatutubo na ginagawa pa ng ating mga lolo at lola noon. At hanggang ngayon marami pa ring mga tao ang umaasa dito. Hindi mo ito kailangang kainin o ipahid sa balat. Kumuha lamang ng isang sariwang butil ng bawang. Talupan ito at ilagay sa loob ng iyong punda ng unan o malapit sa gilid ng unan kung saan karaniwang nakapatong ang iyong ulo. Ang banayaw na amoy ng bawang na pinainit ng iyong katawan ay dahan-dahan kakalat sa hangin na hindi lamang nakakatulong para magsingaw ang hangin nakakapagpaginhawa rin sa mga sinuses at sumusuporta sa mas madaling paghinga habang natutulog. Ilan sa mga matatanda na may banayaw na sleep apnea o madalas at malakas na paghilik ang nagsabing mas madali raw silang nakakahinga nang subukan nila ang paraang ito. Habang dahan-dahang nailalabas ang alisin sa bawang, nakakalikha ito ng nakaka-relax na epekto sa nervous system na nagpapadali para mahulog sa malalim na pagtulog ng walang biglaang pagising o mga abala sa buong magdamag. Dapat isang butil ng bawang lamang ang gamitin tuwing gabi. Iwasan ang mga butil na matagal nang nakatagal, o may masangsang at masamang amoy o may mga senyales ng amag. Kung makapal ang iyong unan, subukang ilagay ang bawang na mas malapit sa kung saan nakapatong ang ulo mo para mas madaling kumalat ang amoy. Napakaliit na aksyon lamang ito, ngunit maaaring makatulong para maranasan mo ang isang naiibang uri ng pagtulog sa loob lamang ng ilang gabi nang hindi binabago ang anuman sa iyong mga nakagawian. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 1 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kung mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Ngayon ang ikalawang paraan ay maaring medyo kakaiba pakinggan, ngunit ito ay kapansin-pansing epektibo para sa mga madaling magbaliktad sa kama, hindi mapalagay o nahihirapang manirahan bago matulog. Kabilang dito ang paglalagay ng bawang sa mga talampakan ng iyong mga paa na sa tradisyonal na medisina ay pinaniniwalaang tahanan ng maraming mahahalagang acupressure point. Ang isa sa mga punto na iyon na tinatawag na Yonkan ay matatagpuan mismo sa gitna ng talampakan. Ang mas pagpapasigla sa puntong ito ay pinaniniwalaang nakakatulong para balansehin ang sirkulasyon, magparelax sa nervous system at maitaguyod ang malalim at natural na pagtulog. Kapag naglagay ka ng dinikdik na bawang mismo sa bahaging ito, Ang iyong mga active compound ay nagsisimulang masipsip sa balat at dahan-dahang pinapasigla ang akoint na lumilikha ng isang mainit, nakakapreskong sensasyon na dahan-dahang kumakalat sa buong katawan. Para gawin ito, hugasan ang iyong mga paa ng maligamgam na tubig at patuyuin ng lubusan. Pagkatapos ay talupan ng 3 hanggang 5 butil ng bawang, dikdikin ang mga ito at ipahid ang pasta mismo sa gitna ng mga talampakan. Takpan ito ng isang piraso ng gasa o malinis na tela sa loob ng mga po hanggang 20 minuto. Nang mainam sa gabi 30 hanggang 60 minuto bago matulog ng 2 hanggang 4 sa isang linggo. Maraming matatanda ang nagsabi na pagkatapos lamang ng 2 o 3 beses mas hindi na napapagitnaan ang pakiramdam ng kanilang katawan. Mas payapa ang pakiramdam ng kanilang isipan at mas madali na silang makatulog. At may ilan pang nagsasabing hindi na sila nagigising ng 3 na ng madaling araw. Gayunpaman, ang hilaw na bawang ay maaaring medyo mainit at maaaring magdulot ng bahagi, pangangati or piyatiyos kung matagal na nakalagay, lalo na para sa mga may sensitive na balat. Kaya huwag maglagay ng sobra. Huwag itong gamitin araw-araw at magsimula sa mas maikling tagal ng oras para makita kung paano tumugon ang iyong katawan. Ang ikatlong pamamaraan ay hindi lamang nakakatulong para mas makatulog ng mahimbing kundi nagpapalusog pa ito ng katawan mula sa loob sa pamamagitan ng isang mainit na inumin na gawa sa bawang, gatas at honey bago matulog. Twice itong so simple no malawak ang ginagamit na remedyo sa maraming tradisyon ng natural na kalusugan kung saan ang bawang ay nakakapagpakalma ng nerbiyos at nakakalaban sa pamamaga. Ang honey ay nakakapagpakalma ng isip at nakakatulong na mapanatiling matatag ang antas ng blood sugar sa buong gabi. Ano ang mainit na gatas ay nagpapadala ng malumanay na senyal sa oras na upang magpahinga. Para ihanda ito, magsimula sa 5 butil ng bawang, balatan, hugasan at durugin o tadtarin ng maliliit. Pakuluan ito ng malagkit sa 1 tasa ng preskong gatas, mga 205 ml sa loob ng 10 hanggang 15 na minuto. Pagkatapos pahintuan munang lumamig ang gatas bago haluan ng isang kutsarang raw honey at paghaluing mabuti. Inumin ang mainit na gatas na may bawang mga 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Marami ang nagsasabing pagkatapos lamang ng 3 hanggang 5 gabi, mas mabilis na silang makatulog. Mas malalim ang tulog at nagigising ng walang mabigat na pakiramdam sa ulo. Para sa mga madalas makaranas ng kabag, lamig lang tiyan or indigestion sa gabi, nakakatulong din ang inuming ito na magpainit ng tiyan, sumuporta sa pagtunaw ng pagkain at magbawas ng hindi komportableng pakiramdam sa gabi na nakakaabala sa tulog. Kung hindi ka sanay sa lasa, maaari mong bawasan muna ang dami ng bawang at dahan-dahan itong dagdagan o subukan mong ibabad ang hiniwang bawang sa malamig na gatas sa loob ng 2 hours bago ito painitan ng malagkit. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 3 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Ang ikaapat na pamamaraan ay maaaring magtaka sa marami dahil iilan lang ang mag-aakala na ang isang maitim, malagkit na pagkain na may bahagyang amis at asim na lasa ay maaaring kapansin-pansing magpaganda ng tulog. Ang pagkain iyon ay ang black garlic na hindi ibang uri ng bawang, kundi gawa sa puting bawang na pinasailalim sa natural na pagbuburo sa ilalim ng matatag at halumigmig sa loob ng OP hanggang 90 araw. Ang prosesong ito ay pinalalambot ang bawang, binabawasan ang masangsang na amoy, ginagawa itong mas madaling kainin at kapansin-pansing, pinapataas ang antas ng antioxidant nito. Bukod sa pagsuporta sa immunity at pagpapataas ng stamina, ang black garlic ay nakakapagpasigla ng natural na paggawa ng katawan ng serotonin, ang susi sa pagtulong sa iyong katawan na gumawa ng melatonin, hormone na kumokontrol sa iyong natural na ritmo ng pagtulog. Kapag balanse ang serotonin, dahan-dahan at natural na dumarating ang tulog at nananatiling hindi naaabala sa buong gabi. Ang paggamit nito ay napakasimple. Kailangan mo lamang kumain ng 2 hanggang 4 na butil ng black garlic kada araw na hinati sa dalawang pagkain. Isa sa umaga pagkagising at isa sa gabi mga 30 minuto bago maghapunan. Nguyain ito ng dahan-dahan at lunukin ng mabuti. Pagkatapos ay uminom ng isang basong maligamgam na tubig upang makatulong sa pag-absorb. Bukod sa direktang pagkain nito, maaari mo ring ibabad ang black garlic sa kaunting white wine at uminom ng isang maliit na kutsara tuwing gagamitin. Ngunit ito ay dapat gawin lamang kung wala kang problema sa atay at hindi umiiwas sa alcohol. Para sa mga nakatatanda, ang pinakaligtas at pinakapraktikal na paraan ay ang kainin ito ng buo ng paunti-unti araw-araw. Maraming tao sa edad 60 pataas ang nakasubok na at ibinahagi na hindi lamang sila nakakatulog ng mas maganda, kundi ramdam din nila ang paggaan ng pakiramdam. Mas madaling natutunawan ang pagkain at nagigising na may mas malinaw na isip bilang resulta ng isang natural na proseso na hindi pinipilit ang katawan o lumilikha ng dependency. Ang pagtulog ay hindi nawala, ito ay naaabala lamang ng napakaraming maliliit na bagay sa pang-araw-araw na buhay. At kung minsan ay hindi mo kailangang baguhin ang lahat para muling makatulog ng mahimbing. Minsan isang maliit na hakbang, isang bagong gawi o isang simpleng sangkap tulad ng bawang ay sapat na upang makatulong sa iyong katawan na makaramdam ng seguridad at handang magpahinga ng malalim.
Narating na natin ang apat na paraan kung paano gamitin ang bawang para mapabuti ang kalidad ng iyong pagtulog. Ang unang paraan ay banayad at hindi nangangailangan ng masyadong preparasyon. Ang pangalawa ay mainam para sa mga madalas makaramdam ng pananabik at nangangailangan ng malalim na pagpapahinga. Ang pangatlo ay isang mainit at nakakapreskong baso ng gatas na nagbabalik ng isang kaaya-ayang pakiramdam mula nung kabataan. Anong pang-apat, ang black garlic ay isang likas na kayamanan na sumusuporta sa parehong iyong immune system at sa matibay na pagtulog. Hindi mo kailangang subukan ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isa na sa palagay mo ay angkop para sa iyo at manatili dito sa loob ng ilang araw. Ang mga iyong katawan ay magsisimulang umayon. Ang iyong ritmo ng pagtulog ay dahan-dahang babalik at ang iyong mga umaga ay muling magbabalik ng isang pakiramdam ng kasariwaan na maaaring matagal mo naramdaman. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na